Sino nga ba talaga si Alice Guo? Magpasa hanggang ngayon, viral pa rin siya sa lahat ng social media na talaga nga namang pinag-uusapan pa rin siya mula noon magpasa hanggang ngayon. Hindi ko man alam kung anong tunay na kwentong meron siya, subalit makikita natin sa mga mukha niya, mukha namang siyang mabuting tao. Si Alice Guo, kamatik, dati pala siyang mayor, hindi ko alam kung saang lugar siya mayor, subalit ang pagkakaalam ko, napakabait niyang tao. Chinek ko yung background niya, kamatik, nakikita ko sa lahat ng videos niya, napakabuti niyang tao. Tinutulungan niya yung mga mahihirap, yung mga taong walang-wala. Ganun na lang talaga siya kung tulungan niya yung kapwa natin Pinoy. Ang pagkakaalam ko, kamatik, si Alice Guo is may lahi. May lahing Korea ata. Ayun ang pagkakaalam ko. Ang pagkakamali niya lang, kamatik, bago siya magpunta rito sa Maynila, hindi siya nag-apply bilang Pilipino citizenship dito sa bansa natin bago siya tumakbo bilang mayor. Ayun ang pagkakamali ni Alice Guo. Alam naman natin, kamatik, ang mundo ng politika napakadumi. Alam natin yan, mula noon magpahanggang ngayon. Alam naman natin, sa mundo ng politika, maraming taong gusto kang ibagsak. Kahit na alam naman natin, napakabuti mong tao. Wala mang nakakita, subalit alam naman ng Diyos yun. Nag-research ako lahat ng videos niya, kamatik. Pinanood ko isa-isa. Napakabuti niya, mayor, kamatik, sa lugar nila. Halos lahat yata ng lugar nila tinutulungan niya, binibigay niya ng pagkain, kung ano yung tulong na kaya niyang ibigay. Napakabuti niyang mayor, kamatik. Subalit, bakit ganun na lang siya kung husga ng tao? 'Di ba? Grabe yung pinagdadaanan niya ngayon, kamatik. Pero hindi ko man alam, pero dalangin ko sana matapos na yung kung anong meron niyang kinakaharap ngayon. Sa lahat ng taga-suporta ni Alice Guo, pagdasal niyo siya na sana matapos na yung kinakaharap niya dahil alam naman natin ang mundo ng politika ng Pilipinas, napakadumi. Subalit naniniwala ako, napakabuti niyang tao, nadungisan lang yung pangalan niya bilang mayor dahil alam naman natin na iba ang kanyang lahi, na bago siya pumunta dito sa bansa natin, hindi muna siya nag-apply bilang citizenship bilang Pilipino. Parang katulad ni Jimmy Alapag, kamatik. Halos alam naman natin, kilalang kilala nyo si Jimmy Alapag. Isa lang naman siyang basketball player dito sa bansa natin na nag-apply na rin siya bilang citizenship dito sa bansa natin bilang Pilipino. Kaya malaya na siya mapunta Alam naman natin na si Jim, halimbawa na lang si Jimmy Alapag kamatik, nag-apply na siya bilang citizenship dito sa bansa natin na ngayon malaya na siya kung ano man yung gawin ng gusto niya. Lumipad man siya o tumakbo man siyang mayor dito sa bansa natin, malaya na siya dahil isa na siyang Pilipino. So yun kamatik, sana ganun din yung ginawa ni Alice Guo na bago siya pumunta rito sa bansa natin o bago siya tumakbo bilang mayor sa bansa natin, dapat nag-apply siya bilang Pilipino dahil alam naman natin ang Pilipino napaka mainggit, napaka gustong hawakan ng kapangyarihan. Alam natin yung kamatik. Sa nakikita ko kay Alice Guo, naniniwala ako na napakabuti niyang babae. Napakabuti niyang tao. Sadyang may taong gusto lang talaga siyang ibagsak at hilahin pababa. Di naman natin alam kung sino yon, subalit Diyos lang ang nakakaalam nun. At yung mga taong nasa paligid niya lang ang gumagawa nun. Kasi naawa na ako kay Alice Guo kamatik. Halos lahat ng social media, Facebook, TikTok, YouTube, siya na lang laging laman ng platforms. Nakikita ko naman napakabuti niyang tao. Napakabuti niyang mayor sa bansa lugar nila. Kaya ganun-ganun na lang kung minahal siya ng mga tao sa lugar nila kung saan siya mayor. Na hanggang ngayon, sinusuportahan siya ng kanyang mga tagahanga. Grabe yung nangyayari sa kanya. Sa tingin niyo, kamatik, para sa inyo, opinion lang, gusto ko lang marinig na para sa inyo, kamatik, wala ba talagang kasalanan si Alice Guo? O meron? I-comment mo yan dyan sa baba, kamatik. Para sa inyo, kamatik, sino ba talaga ang totoong tao? Si Alice Guo o si Quiboloy? Di natin alam kung sino, pero sa comment section, kamatik. So yun, kamatik, hindi. So yun, kamatik, itong video na to ginawa ko lang to dahil gusto ko lang mag-react sa nangyayari ngayon kay Alice Guo dahil grabe na yung nangyayari sa kanya, kamatik. Hindi na biro. Ilang araw na nakalipas mula nung mangyari sa kanya yung ganito na hanggang ngayon di pa rin matapos-tapos. Grabe talaga ang mundo ng politika rito sa bansa natin. May mga tao talagang handa silang dumihan ng pangalan mo para lang mawala ka sa kapangyarihan. So yung kamatik, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at tinatapos ang videos ko. Kung ikaw nanonood sa videos ko, ano pang hinihintay mo, i-like at subscribe mo na yung channel ko para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. Kung may suggestion ka, kung may gusto kang gawa natin na content, i-comment mo lang yun sa baba.